Hello, kumusta mga kaibigan? Ah, ito po, ah, bawal mangaliwa, baka mag-lock. Oh, alam nyo naman yan <laughs> yung anong viral ay tayo pa naman. Ah, tayo ba naman ay wag na tayong maglokohan. Ah, lagay tayo naghahanap ng viral dito sa ating ah, Facebook. Ah, ah, balitang balita ngayon na ah, mayroong ah, nagkaroon ng kalaguyo, ah, parehong may asawa at ah, ah, sa kasiway ang palad, ah, naglock po, ah, hindi na po sila nagkahiwalay. Ah, ayaw, bawal po tayo magpakita ng mga video ha kasi ah, <laughs> makapirate tayo dyan. Ang ibig sabihin, ah, para sa akin, napakaganda yung ah, balita na yan. Kasi bawal naman talaga mangaliwa. Mm. Alam ninyo, ang aking channel, ah, lagi akong nagpapayo. Ah, ito, pagkakataon ko na to, magpayo na naman ako. Ah, dahil sa balita na yan. Wala akong pakialam dyan kung anong ginawa na pagsushooting ninyo dyan. Ha? Kung paano talagang naglock yan. Wala akong pakialam kasi bawal yan. Uh, monetize na ako eh. Uh, baka ma-restrict ang aking channel. Huwag po tayo, uh, di po ako makikisali kung anong usapan ninyo. Basta ang akin, uh, tama po yun, uh, bigyan leksyon yung mga ganyan. Oh, ay sa amin, ako bata pa, uh, mahilig ako makinig talaga ng mga balita. Marami talaga konsumido yung <laughs> ah, kung minsan konsumido si mister ah, dahil ah, nangangaliwa si misis. Pero mas marami talagang konsumido si misis dahil nangangaliwa si mister. Yan po ang uh, ibig sabihin dito sa balita na ito eh. Uh, ayaw ko lang magpakita ng video, bawal ah. Ibig sabihin, anong araw naririnig ko na yung mga balita na yan na may mga sumpa, ah, may mga anting-anting. Ano ba yung uh, sinasabi dyan? Basta ayaw ko magbanggit eh, kasi baka makarinig ng mga bata, bastos eh. Basta, yung uh, niya na pangyayari, magiging leksyon po. Uh, matakot po kayo kasi alam ninyo, kung makalusot man kayo sa mata ng tao, sa mata ng Diyos, ay noon pa man, bawal na yan makiapid. Bawal na yan eh, noon pa man, panahon ni Jesucristo. Uh, bakit uh, marami pa rin ang uh, nakikiapid? Ay, ah, tayo kasi tao lang. Ah, madaling matukso. Pero pagkumpara sa akin, ah, nasa sa akin na lang yon kung magpapatukso. Nasa sayo na rin kung magpapatukso ka. Kayang labanan ng tukso eh. <laughs> Nasa sayo na lang yan. Ang isipin mo na lang mga kaibigan, huwag mo nang isipin yung sarili mo. Ang isipin mo, pag natukso ka, sinong uh, magsakripisyo? Sinong apektado? Ha?
Ikaw ba? O yung kalaguyo mo? Hindi, eh, lilip, matan ako ang halimbawa, may edad ka na eh. Ang uh, magkakaproblema doon, yung inyong mga anak, yung ating mga anak, mga apo. Kasi po, magiging uh, masama po <laughs> tayong ehemplo. Ha? Masamang ehemplo po yung ganun. Mm. Kaya nga, uh, ginawang video na ito na <laughs> uh, nag-lock, ay wala na akong pakialam kung paano ginawa yan. Pero maganda. Maganda yung uh, uh, mayroong natakot sa ganun. Kaya lang ang problema, bandang huli, nagsisiraan naman sila. Kasi hindi totoo, hindi totoo. Ay, totoo man yan o hindi na nangyari, bawal talaga yung ginagawa na mangangaliwa. Hmm, dapat diretso lang para sa pamilya lang, para sa pamilya. Ay, kung ikaw ay binata, sabihin mo binata ka, ikaw dalaga, pwede. Bawal pa rin eh. <laughs> Kumpara sa akin, bawal pa rin. Maepektuhan nga kayo eh. O sige, maraming salamat. Hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat po.